Upline, bakit po maganda mag-networking lalo sa panahon ngayon?
Actually, kahit wag mo nang ipanahon ngayon. Kaya ako nag-join sa networking kasi lumaki ako sa traditional business. Both my parents, father side and mother side, may kanya-kanya silang negosyo. And na-compare ko nung nakita ko ang networking, na-inlove po talaga ako ng sobra kasi pwede kang kumita ng sobrang laki pero hindi mo kailangan matali sa isang location lang. Kasi the moment nagkaroon ka ng negosyo, it's very common sa mga negosyante na magsasabi na, ay, hindi ko maiwanan yung tindahan ko, kailangan ko asikasuhin. Yun ang lagi ko narinig sa parents ko eh. Kaya nga, lumaki ako na walang umaattend halos sa mga school activities namin. Kaya doon ako na pumunta sa networking. And sobra-sobrang bonus na po kasi right now, nagkaroon po tayo ng pandemic. And good news, in spite of the pandemic that we have right now, isa po sa pinaka nag-prosper na business is ang network marketing. Katulad po ng Empowered Consumerism kasi sobra po dami talaga ang kumita ng malaki. Yes, napakarami pong taong nawala ng trabaho, napakaraming tao hanggang ngayon, wala pong kinikita. But ang Empowered Consumerism, sobra po siyang lumakas. Why? Number one, because it's very flexible. Pwede po siyang gawin kahit sinong tao, may pinag-aralan ka o wala, may pangarap ka man or wala, ano man ang itsura mo, pwede mo siyang gawin. That's number one, flexible. Second, napakamura po ng capital. Kasi katulad ako, nag-indulge din po ako sa mga ibang traditional business and good news po talaga, lahat po nalugi. O, 'di ba? Nag-try po ako ng food cart, nalugi kasi yung mga malls mismo, ay yung promotion nila ng tao, hindi ganun kalakas. Ang bottom line, yung expenses ko nandun tuloy-tuloy kay lugi. Nagkaroon din po ng restaurant. Ang problema naman po kasi yung restaurant, tinamaan ng pandemic. Ibig sabihin, nung nagkaroon ng pandemic, yung mga tao hindi lumalabas, bagsak po talaga yung restaurant. Kaya since nagkaroon po ako ng mga comparison, katulad po kasi nag-boosting din po ako sa resto. Ang good news po kasi pag nag-boosting ka sa resto, yes, lalakas po yung kita mo kasi maraming kakain na mga tao. Pero after tigil ng boosting, hihina po ulit. Then kailangan mo naman mag-boosting para naman malalakas kumain. Eh sa networking po kasi napaka-good news ng mag-boosting. Bakit? Pag nag-boosting ka, may mga nag-join sa'yo, lifetime na po yan nandyan sa'yo. Unlike po sa traditional business kasi nawawala din sila ulit. Kaya nakumpara ko talaga ng sobra. Before, bakit ako nag-join sa networking? Kasi nakita kong mas maganda compared sa traditional business. Nung kumita na po ako at yumaman na po ako, at medyo marami-rami pong sobrang pera, sabi ko, try ko kaya ulit mag-traditional. Nung nag-try ako, napatunayan ko po talaga na walang di hamak na sobrang ganda po ng network marketing. Kaya kung ikaw, yung tipong tao na gustong-gusto mong yumaman talaga na in a very short span of time, pag sinabi kong short span of time, mga 2 to 3 to 5 years, pwede ka nang yumaman. Ikaw yung taong gusto mo makapunta sa iba't ibang bansa na ang kagandahan, hindi po tali yung sitwasyon mo kung nasaan ka. Pwede kang pumunta ng iba't ibang bansa na nagbi-business and pleasure ka. Kasi pwede mong gawin ang negosyo kahit saan mo gusto. At number 3, ang pinakamaganda pa po dito, marami kang natutulungan.
Kaya kung gustong gusto mo na yung mga pinagsasabi ko mangyari sa'yo, gawin mo po ang Empowered Consumerism. Kaya kung ikaw ang nanonood dito at good news, tinapos mo yung pagkahaba-haba-haba-habang sinabi ko, isa lang ibig sabihin yan, sign na po yan na dapat kang sumali. Kasi hindi mo to papanoorin kung hindi ka tinatamaan kahit papano ng mga sinasabi ko. Kaya nagkakaroon ng trigger point yung mga sinasabi ko kasi matagal mo nang gusto talaga magbago ang buhay niyo. And good news guys, nagbabago na po ang mundo. And sa pagbabago ng mundo, isa po talaga sa pinaka nakapagsabay kasi kumbaga words will never be enough already kasi nag-prosper siya ng sobra in spite sa nangyayari sa ngayon. Kaya because sa nag-prosper siya, eto na po talaga yung lalakas at lalakas sa business sa pagdating ng oras. Kaya ang kagandahan, makakasabay ka pa. Kasi ngayon pa lang napatunayan gaano kaganda ang network marketing, ang positive na po masyado ang mga tao pag sinabing network marketing. Kaya ikaw, kung hindi ka pa po nai-involve, good news, welcome na welcome ka po dito kasi I'm sure gagawin mo tong business na to, sigurado kikita ka ng malaki kasi hindi mo lang to gagawin mag-isa. Nandito po kami, isang buong community na tutulong po sa'yo para mas maging mabilis ang results mo dito sa Empowered Consumerism. Power!